Nag-viral sa TikTok ang post kung saan ay ipinakita ang mansyon ng pamilya ni Ralph sa Tanza ng Cavite. Ayon sa netizen na TikToker na isang Lilet, kapitbahay lang sila ng pamilya Arayata, ang pamilya ni Ralph. Ito ang kanilang mansyon na kapitbahay lang din ng S M ng Tanza, Cavite. Ang kanyang pamilya ay naging bahagi ng political dynasty, ngunit sa kasalukuyan ay hindi na aktibo. Subalit, nananatili pa ring pinakamayaman ng Tanza. Kilala din ang pamilya sa kanilang malalaking negosyo gaya ng sabungan, eye clinic, Bangko Mabuhay at nag-franchise ng McDo. Si Ralph mismo ay may coffee shop sa tapat ng S M ng Tanza. Ang lawak ng kanilang lupain at ang kanilang bahay na halos magkasing laki ng S M. Ito pa ang sabungan ng kanyang tiyuhin na puno ng tarpaulin ni Ralph. Ikaw, anong masasabi mo dito?